Brad, gusto ko lang pong malaman yung, yung kasalanan po na may kasamang sumpa. At narinig ko pa po sa pastor namin ni eh, pagbabayaran ng hanggang ikapitong lahi. Ano pong kasalanan yun, Brad? Ang meron pong kasamang sumpa, yung hindi mo pagsunod sa Diyos. Pag hindi ka sumunod, meron kang sumpang kasama sa buhay. Pakinggan nyo, sa Deuteronomio, Ngunit mangyayari na kung hindi mo didinggin ang tinig ng Panginoon mong Diyos na isasagawa ang lahat ng Kanyang mga utos at ang Kanyang palatuntunan na aking iniuutos sa iyo sa araw na ito, na ang lahat ng sumpang ito ay darating sa iyo at aabot sa iyo. May kasama pong sumpa, pagka hindi ka makikinig sa tinig ng Diyos, at isasagawa ang lahat ng kanyang mga utos. Pag hindi ka po susunod sa Diyos, di ka kikilala sa Diyos, hindi mo susundin ang kanyang mga utos, meron po talagang sumpang kasama yon. Pero wala pong sinasabing kasalanan na uh, isa lang o dalawa, kanon. Lahat po ng utos ng Diyos, lahat ng kanyang aral, pag hindi mo kinilala, hindi mo sinampalatayanan, nasa ilalim ka po ng sumpa, kapatid. Yun po ang nasa dito.